Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eight, number four. Para sa three digits, number two, number five, number seven. Para sa anim na numero, number eleven, number nineteen, number twenty-three, number thirty-four, number forty-two, at number eight. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number six, number nine. Para sa three digits, number one, number three, number eight. Para sa anim na numero, number seven, number fifteen, number twenty-two, number thirty-one, number forty, at number eleven. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number two, number five. Para sa three digits, number four, number six, number nine. Para sa anim na numero, number three, number ten, number eighteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty-five. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number seven, number three. Para sa three digits, number two, number eight, number five. Para sa anim na numero, number five, number fourteen, number twenty-one, number thirty, number thirty-eight, at number eleven. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number one, number nine. Para sa three digits, number three, number seven, number eight. Para sa anim na numero, number six, number twelve, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-nine, at number seventeen. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number five, number eight. Para sa three digits, number one, number four, number nine.
Para sa anim na numero, number two, number eleven, number twenty, number twenty-seven, number thirty-five, at number forty-one. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number three, number six. Para sa three digits, number two, number five, number nine. Para sa anim na numero, number eight, number sixteen, number twenty-three, number thirty, number thirty-six, at number forty-two. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number four, number seven. Para sa three digits, number one, number five, number six. Para sa anim na numero, number nine, number fourteen, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-two, at number nine. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number two, number nine. Para sa three digits, number three, number six, number seven. Para sa anim na numero, number five, number thirteen, number eighteen, number twenty-four, number thirty-one, at number forty-three. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number one, number eight. Para sa three digits, number four, number five, number nine. Para sa anim na numero, number seven, number twelve, number twenty-one, number twenty-six, number thirty-four, at number forty-two. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number three, number five. Para sa three digits, number two, number six, number eight. Para sa anim na numero, number ten, number seventeen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-seven, at number forty.
Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number six, number nine. Para sa three digits, number one, number three, number seven. Para sa anim na numero, number eleven, number sixteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty-seven.